Hello guys! Good morning, good morning! Welcome to my vlog once again. Nandito tayo sa gitna ng bukirin. Ang lawak kayo, tingnan nyo, pero hindi sa atin yan. Okay, kunting ikot para sa mga kaibigan natin. Bali, nakagawi tayo dito dahil pumunta kami sa aming tiyuhin, may kakailanganin. Ayan siya. Meron kaming business to talk. Kaya andito tayo. Kaya guys, welcome sa magandang lugar na ito. Ayan, ikot dito tayo saglit. Yan, yung tinatayuan natin na palayan is kaka-harvest lang kahapon. Ayan, tapos may mga bundok dun, oh. Ayan, ang ganda. Ayun, tingnan nyo guys. Ang ganda. So, ang sarap dito guys. Mahangin, kahit medyo mainit, pero mahangin siya. Okay, so, andito, nahanap din namin yung aming tiyuhin. Kanina pa yung hanap-hanap namin sa kanya. Pumunta doon kami sa kanilang barong-barong, wala siya doon, kaya nagawi kami rito. And then, andun pala siya nangunguha ng kwan, ng damo sa kanilang palayan. So, ayun. Business na naman, guys. Meron naman tayong another project para sa mangga po natin. Ayan. Ayan silang dalawa. Okay, so hanggang dito na lang po tayo. Thank you very much for watching. Bye-bye po. Alright. Konting ikot. Ayan. Bye-bye.